Sinabi nga ito ni LeBron James matapos nga ng kanyang naging game winner laban nga sa team ng South Sudan. Well, matapos ba naman ng very close game ng Team U S A pati na rin ng South Sudan na talaga namang very unexpected at unlikely ay talaga nga namang si LeBron James ay nag-step up para nga sa Team U S A para buhatin sa panalo. And it includes a game winner mga idol para nga kompletuhin ang kanyang pag-take over mode dito nga sa kanyang bansa. At matapos nga niyan mga idol ay itong si Coach Steve Kerr ay natanong about nga dito sa naging close game nila against sa South Sudan. Sabi nga ni Coach Kerr, shoutout muna nga daw sa team ng South Sudan because they were amazing sa laban nila ngayon at sa kanilang coaching staff nga rin dahil they did a great job in preparing their team para nga daw kaharapin ng Team U S A. Pero siya nga daw, pag-amin ni Coach Kerr na he did not do a great job in preparing his team for this game at hindi nga daw talaga sila nag-focus sa kung anong ability at capability ng team na ito ng South Sudan. Pero sa tingin nga daw ni Coach Kerr na yung naging ending daw ng labang ito ay talagang napakagandang experience daw para sa kanyang team bagong official games sa Paris. Kumbaga this is a great test nga daw para sa kanila dahil talagang magiging ganito nga daw ang mga laban nila pagdating nila sa Olympics. Talagang asahan na nga daw nila that teams will play their best against them. At sa palagay nga rin daw ni Coach Kerr ay masyado daw nag-relax din ang Team U S A sa labang ito nang dahil sa kanilang naging big win laban nga sa Serbia sa kanilang last game. Kumbaga masyadong naging overconfident nga daw ang Team U S A na natural reaction naman daw after a blowout win. Kaya't ito daw ang naging resulta sa kanilang next game, naging close game tuloy. At yan nga mga idol ang mga nasabi ni Coach Kerr. At ito namang si LeBron James mga idol, ating silipin muna panoorin ang courtside view ng ilan sa kanyang mga highlights. Sulyapan natin. And then matapos nga ng kanilang naging pagkapanalo, naging game winner ni LeBron James ay itong kanyang naging mga mensahe dito nga sa Team U S A sa kanyang mga teammates. Panoorin din natin ito.
Take that time. You win by a wow, you win by an inch. Nigga, win's a win. Exactly, man. Like, we'll get better. We'll get better and better, but we less than two weeks still together, all right? We've been practicing months and months and months. But good job. Better be, way to be resilient and come out with a win, all right? Go on three. One, two, three, go.
I'm gonna be honest, I like those ones better than the blowouts. At least we get tested. I like getting tested, baby. Put the closer on. I like being tested. Those are the best ones. Best ones.
So talaga nga namang lumabas na ang pagka-leader ni LeBron James at talaga nga namang siyang nanguna dito nga sa Team U S A sa pagkapanalo nga nila sa team ng South Sudan. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.